<laughs> Ayan, good morning mga kalingap. Araw po ng Sabado. Ayan. Ang lighthouse po ay madami pong tao mga kalingap, no? Nagsidatingan na sila mga kalingap. Ayan, kita ninyo itong ating mga bisita ngayon dito mga kalingap, kung sino-sino sila mga kalingap. Bigla pong dumami po ang tao dito mga kalingap. Check natin yung sino-sino sila mga kalingap, no? Na makita ninyo yung mga itsura nila. Ayan. Ayan, dito sila. Ayan, mga bisita natin. So ready na po ang lahat, no, sa pag-atin sa cutting ribbon sa bahay ni VHEANZY. Ayan. Naka-ready na po ang lahat. Ba? Ba? <laughs> Kumpos. <laughs> Kumpos talaga niya. <laughs> Maya-maya po ay lalayas na po kami. Thank you mga kalingap. So araw po ng Sabado, petsa. Anong petsa ngayon, Teacher N? Anong petsa ngayon? 15. Ayan, 15 guys. Dito sila Teacher N. Kasama niya si Gandang Amy. Yes, ang partner ni Teacher N. Then si Kuya Potpot, si Merita, at saka mga kasama nila guys. Ayan, mga kasama nila. Ano nga pangalan ng ano mo, YouTube?
Wala akong YouTube.
Ah, sige lang. Wala kang YouTube pero nagko-comment ka sa YouTube. Ano, Lourdes Bautista? Ikaw? Ha? Malapit na Edna Condor. Ay, sa taga Samar. Si ate, ikaw ate, ano pangalan? Ha? Rodora? Ah, si Rodora, ayan. Kami ay lalayas na mga kalingap. Oh, ready na kami lahat, oh. Empty na po yung ano, si Tia na lang maiwan dito. Tia, bahala ka na dito, ah. Ayan. Kami ay lalayas na mga kalingap. Sila, oh, grabe, oh. Oh, ready na sila, guys. Itong sasakyan natin. Nasaan na yung sasakyan natin? Ah, dito pala kami sasakay sa H100. Enjoy, happy happy na po. Happy na po makadalo sa cutting ribbon sa bahay ni VHEANZY. Bahay ni VHEANZY, guys.
Natatawa kami nung kami lumabas sa teacher. Kabuntot namin hanggang sa Kaya nga, ayaw mo eh.
Ayan mga kalingap, ito yung nangyayari dito sa Lighthouse ngayong araw ng Sabado, March 15. Yan, March 15 pala na. Bilis ng panahon.
Hindi pa siya masagasaan. Ano yan?
Thank you na!
Bakit nagtabi-tabi ka?
Galing!
Gandang Amy!
Ba't dala-dala mo pa yung bag mo?
Mawala.
Lo? Mawala daw.
Mawala.
<laughs> Dala-dala yung bag.
Uwi na kami.
Sino ka dala jeep na nila? Pick up.
Uniform. Regalo rin yan. Grabe ah.
Wala, wala ba?
Hindi ka man lang naalala, pare ko, hindi ka man lang naalala.
Sa ribbon cutting yan, regaluhan yung ukay-ukay. Grabe kayo.
Hindi yan ukay. Malabanan.
Yan guys.
Lalayas na kami.
Oo, nag-drive yan siya sa airport.
Diyan kayo, oh. Bakante dyan.
Kuya, may susunod daw.
Susunod yun.
Okay.
No. Ano to?
Si Mel.
Yun na, Kuya Mel. Tumawag na dyan na. Dalawang slot yan si Kuya Putput. Dalawang slot yan. Doon Kuya Putput, sa unahan ka. Uy, sa pick up tayo ga. Sa pick up tayo ga. Ah, kay puno sila dyan. Oh, huwag ka munang hindi masarado. Sila nang magsara niyan.
Andun na! Kinuha na ni ano, oo.
Nilalagay ko sa counter.
May one. Ayan mga kalingap. Dito kami sa pick up. Puno sila doon. Puno sila doon sa H100. Doon nakakuha.
Wala nang isasakay dito.
Ako rin okay. Eh, wala akong ano.
Back to normal si ano ah. Si attorney nandito na sa pick up ah.
Ano nga, ba't nandito ka ba?
Sabi ni Kuya eh.
Di ba doon ka sa, ano, doon ka sa...
<laughs>
Hindi, napadala yung sasakyan natin sa akin. Sabi ko, wag na, wala krudo.
Well, crudo. <laughs> Dapat bigyan ka.
Oh, kasi sinabi kasi, 1,000 bigyan ko krudo eh. Alin ko man yun. Eh, wala. Eh, sige, doon ka na lang sa unahan ng ano. Pick up. Hindi,
Talaga lang.
hindi, kakargahan natin ito mamaya eh. Hindi pwedeng hindi ito madadala.
Sugod.
Oh, tinawagan ko si Kuya, may hindi naman
Sugod, sugod, sugod.
naliligo.
Kagigising ko lang din.
Kay Kuya, tinawagan niya nga siya mag-drive ani. Kasi si JP man aning ano. Eh, tinawagan siya.
Tama ko kahapon yan si Pau Pau. Punta kaming school.
Si kay Ruda ba ang sinakyan niya?
So,
Sabi ko eh, kay Ruda ata nakasakay sa Pau-Pau ah.
pero
Kailan?
Kahapon. Yan, nandito po tayo sa bahay nila Kalingap Rab. Dumaan mo na dito. Parang wala na sila, Rab ah. Parang nauna na sila ah. Ay hindi, nandyan pa pala sila oh. Nandyan pa sila. Wala, nandito na pala si ano, Ruben.
Ah, nandiyan Tatay Lupin, ano?
Nandyan na si Ruben oh.
si Robin, oh, si Robin nga.
Oo nga, nandito na pala yan. Ba, dumating na pala. Kailan kaya dumating yan?
Yan mga kalingap yan, nandito na po pala si Tatay Robin, no? Yan na si Tatay Robin.
Nandito na pala yan.
Grabe, napaka-special ng ano,
Kala namin hindi pa dumating yan.
turnover ng bahay ni Vheanzy. Mga samahan natin ano, mga Indiano. Ito, okay lang din. Bumaba ka!
Ruben! Kumusta ka na? Kailan ka lang dumating?
Dating pa lang.
Dating pa lang?
Ngayon ka palang dumating?
Ay, kadating mo pa lang?
Mamaya na pag ano na vlog pa kasi Kalingap.
Oo, sige. Oo.
Ngayon ka palang dumating?
Bumaba ka.
Baba pa lang. Dire-diretso yan. Simula na sa India, 3 araw na. Wala akong pahinga.
Oh?
Oo, talaga?
Ibig sabihin ngayon ka palang dumating?
Ngayon pa lang dumating.
Bumaba ka.
Ngayon lang dumating. O, yan na, tayo na.
Alaga ni mama.
<laughs> Alaga ni mama.
Asawa naman ng ano, sa anak ng Pagdating naman talaga, ayun pati naramdam, pag kulang talaga alaga, iba.
Oo nga.
Oo, iba.
Sa pag natin na yung anak natin, naisipan natin sa bata na lang. Yung pagkain. Okay lang kahit hindi tayo nabusog.
Yan, minsan, doon ka sa bahay. Nakatira na ako doon sa bahay ko ngayon.
Ah, nandun ka na?
Oo. Kalipat na ako doon.
Okay, Kuya Roel.
Oh, sige.
Yan, happy birthday.
Yeah, see you later.
Bye-bye.
Ruben, see you later. Eh, naglayasan ng iba. Eh, sino yun?
Bobby.
Bobby? Nandiyan sa loob.
Dati,
Pupunta yan sa ano? Sa ano ni Rap?
Mayora.
Oh, ba't maruya? Ay, ano, balik man tayo sa atin.
Di, uy, sa ano yan ata? Doon yan sa ano ni Rap. Pakita, di ba? Yung translate, ano yun?
Transient.
Transient. Transient. No. Okay, pakita nila, ipa ano ni Kuya Val. Para malaman nila yung transient.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.